Isang magandang araw, mga ka-farmers. Andito tayo sa ating bukid. 2 linggo na hindi tayo nakabisita. So, mag-spray tayo ng damo sa ating pilapil. Makapal na kasi, matataas na yung damo sa ating pilapil. Kaya, naisipan natin pumunta dito para i-sprayan. Gamit ang stand out herbicide, mga ka-farmers. Kararating lang natin. So, sabi ng ating director, grabe daw amuksa ang daga dito. Bumalik naman yung daga kasi tumataas yung tubig doon sa ating unahan. Kaya yung mga alaga nating daga, yan, naninira naman sila sa ating palayan. So, na, ito. Nahihirapan naman tayo. Wala tayong kasiguraduhan kung makakaani tayo ng mabuti. May maani pa tayo. Pero hinihiling natin na may matira pa sa ating palay. Pakita ko sa inyo, mga ka-farmers, ang ating palay. Nasa labas na yung kanyang bunga. Yan. Hindi rin tayo naka-spray ng insekto sa kanyang pagbunga. Pero naka-spray naman tayo before siya yung bago lumabas yung bunga niya. Naka-spray tayo ng pamatay insekto. So, punta natin, mga ka-farmers. Dinat na ating director yun, nagatabas siya ng pilapil. So, ito tayo ngayon. Tag-init ngayon. Nararamdaman natin. Pero tumataas yung tubig doon banda sa unahan natin. Kahit tag-init. So yan, mga ka-farmers, yung ating palay. Makikita nyo dyan. Yan.
Pakita ko sa inyo. Ito. Ito mga farmers. Yan yung kanyang bunga. Yan. Maganda sana yung paglabas ng kanyang bunga. Kaso, ito, problema natin, itong daga. Yung sa ating director, ang ganda ng labas ng, ang ganda ng tubo ng kanyang area dito. Yung sa huli. Yan o. Yan sa kanya, yung kasabay namin. So, yun na nga, mga ka-farmers. Kahit na anumang mangyari, alagaan pa din natin yung ating pananim. So, ilagay lang natin dito yung ating cellphone. Pinahirapan tayo. At wala kasi tayong malagyan. Yan. So, maglalagay tayo dito sa ating tangke. Gamit itong herbicide, Stand Out, at saka 2,4-D. So, isang lata ng sardinas. Yan. I-zoom natin mga ka-farmers para makita ninyo ng maayos. Yan. Ito yung herbicide natin doon sa ating bundok. Kinuha natin, dinala natin dito para maka-spray tayo dito sa ating mga pilapil. Bili lang tayo doon para doon. Pagkatapos natin dito, pupunta naman tayo doon. Ating tabasan yung ating mga damo doon sa ating niyugan. Vacation ngayon mga ka-farmers. Kaya maluwag yung time natin. I-google naman natin yung oras natin dito sa ating farming para hindi masasayang.
Daming ito lupa. Yan. Ganda ng sikat ng araw ngayon. Sana sa ganda ng sikat ng araw, maganda rin yung ani natin. Kaso, bumaba ngayon ang presyo ng palay. Nasa 13 pesos. Kumpara natin sa last na pag-harvest natin mga ka-farmers, nakabenta tayo ng 19. Ngayon nasa 13. Mas mataas pa yung mais. Kawawa tayo mga farmers. Pag ganito yung sistema ng ekonomiya natin, tayong nahihirapan. Magbenta tayo ng palay, mababa. Pag nagbili tayo ng bigas, mataas. Klaseng sistema meron tayo. Talagang kawawa tayo mga ka-farmers. Wala tayong magawa. Yan ang gobyerno natin na aywan, hindi nakakatulong sa mahirap yung magsasaka. Hindi tayo natutulungan, mas lalo pa tayong pinapahirapan. So yun mga ka-farmers, siguro i-post muna natin itong ating video. Continue na lang natin mamaya. Wala kasi tayong malagyan. Kailangan naman dadalhin natin ito. So, yun, i-post muna natin. Grabe na ang pagsira ng daga sa ating palayan mga ka-farmers. Kita natin doon. Talagang namimiwers. Perwisyo. Mimerwisyo ang daga sa ating tanim. Ang nipis na ng bunga ng ating palay.
Talagang nakakadismaya mga ka-farmers nangyari sa atin. Naulit na naman yung nangyari na ang nakuha sa ating palayan ay 7 sako lang. Grabe na mga ka-farmers. So, ayan. Pilapil natin. Doon sila naglungga. Nagbaba talaga yung daga dito sa ating palayan. Kasi doon banda, sa unahan, blanco yung mga area doon. Ilan lang yung nakaulit doon magpalay. Kaya yung mga daga, dito sila pumupunta sa taas. Talagang nakakapagod na. Nakakadismaya tingnan yung area na sinalanta ng daga. Mamaya mga ka-farmers, ipakita ko sa inyo yung area talaga na sinira ng pesting daga. So pangalawang tangke na ito, nalobat yung rechargeable spray natin. Kaya dito na tayo sa mano-mano. At least, yung makapal na damo doon sa ating pilapil, yung naglulugang daga doon sa kanilang mga longga, sa butas, mamamatay yung mga damo doon. <clears throat> Dito sa katabi natin, ating director, medyo minimal yung daga na dyan kasi nagkukontrol siya ng tubig. Yung tubig dyan sa kanyang palay, medyo malalim. Kaya tayo, magkontrol tayo, itong masisira sa kanya. At talagang hindi tayo makakontrol ng tubig kasi tag-init ngayon, mahina yung tubig. Tubig ulan lang tayo umasa. Paano tayo makakontrol niyan? So ito mga ka-farmers, pause muna natin.
Yun mga ka-farmers, tapos na po tayo. Grabe yung sinira ng daga. Pakita ko sa inyo mga ka-farmers. Itong sinira ng daga. Yan. Yung dito banda area. Dito. Tingnan niyo mga ka-farmers dito. Grabe yung daga dito. Kita niyo dyan, oh. Sa lahat ng area na makapalang damo na hindi natin napuksa. Dito talaga pumapwesto yung mga pesting daga. Yan. Ito. Hanggang doon mga ka-farmers, napakanipis na yung ating palay. Nako. Talagang lugi na naman tayo dito mga farmers. Ganito yung nangyari sa ating palay. Basta ito talaga yung sumalakay sa ating palay, itong daga. Mahirap talaga yung kontrolin. Talagang kahit anong paglagay mo ng pamatay daga, ayan pa rin sila. So yun lamang po. Maraming salamat at isang magandang umaga.